R J Moto
R J, R J Moto T V. So ayun, ang daming nag-yes. Gusto nila.
Ano nga ba ang dahilan kung bakit nagagalit si Rheina kay At Rhoda? Yan po ang titulo ng ating pag-uusapan sa ngayon at hihimayin natin kung anong dahilan. At bago yan ay patuloy lang nating suportahan ang mga adhikain ng Kalingap sa pangunguna ng ama ng Kalingap na si Kuya Val Santos Matubang at Kalingaprab. At binabati ko rin kayo ng isang mapagpalang araw sa ang panig ng mundo man po kayo naroroon sa ngayon ay palagi lang po tayong mag-iingat at magdasal. Kung inyong natatandaan na kada kukunin ni Lolo Nestor si Rheina kay Rhoda, ay nag-iiba ang ugali nito kapag ibinalik na. Pati ang kanyang kalusugan ay parang binura lahat ang pagsisikap ng Kalingap sa pagpapagamot dito. Alam naman din po natin na ayaw talaga ni Rheina na umalis sa pamamahay ni Rhoda kung kaya't sa kanilang pag-uusap ay nagagalit si Rheina sa kanya at sinasabihan si Rhoda na, bakit mo kasi ako ibinigay? Yan ay isang malaking katibayan na ayaw talagang sumama ni Rheina sa kanyang Lolo Nestor. Panoorin po natin saglit yung maiksing video mula kay At Rhoda.
Yan. So, ipag-pray na lang po natin na ano. Sayang kasi yung nasimula na naman natin. Pag nagkakaroon ng ano, nagkakaroon ng improvement bilang kinukuha. So, <laughs> yan, magagalit na naman yun sa akin at bakit ko na naman siya binigay.
Oo. Mm.
So, <laughs> ano nga pala, no, dito pa no, no?
Oo.
Uh, nung kasi pag nag-uusap kami ni Rheina ay ano, uh, nandito kasi si Angie, sabi niya, eh, bakit mo kasi ako binigay? <laughs> Yan.
Ayan mga kakabsat at mga kaibigan, kahit hindi nagsasalita si Rheina ay maiintindihan natin na naghahanap ito ng magtatanggol sa kanya, pero wala naman pong magawa ang Kalingap dahil lolo nga ni Rheina ang kumukuha sa kanya. Mabuti na lang ngayon mga kakabsat at nagbago na ang buong sitwasyon dahil talagang umaksyon ni si Mama Melanie upang mailayo na si Rheina kay Lolo Nestor, kaya sa pagkakataong ito ay magkakaroon na ang kapangyarihan ang Team Kalingap upang protektahan si Rheina kapag nagtangka ulit na kunin ito ni Lolo Nestor. Kaya't mabuhay ka Melanie dahil sa wakas ay ginawa mo na ang matagal nang inaantay ng mga netizens na dapat mong gawin. Balikan naman natin ang isang pagkakataon na kung saan ay galit na galit si Rheina. Panoorin natin mga kakabsat at kaibigan.
Sabi, sabi mo muna.
Abaw! Gutom na ako.
Sino, sabi mo muna sa akin, ano yung kinakagalit mo? Ano? Ano yung kinakagalit mo? Ano yung ikinakagalit mo?
Sampalin ko pa sa hapon mo.
Sino yon?
Wala ka
Oh, grabe na yan.
Wala akong sabi!
Grabe yan. Hindi ka man ganyan dati. Mabait, mabait ka man. Ay, bakit nagiging ganyan? Ay, hindi na napagsasabihan.
Grabe po ano, hindi man gaanong maintindihan ang mga sinasabi ni Rheina, ay alam natin na nagsusumbong ito kay Rhoda kung ano ang mga nangyari sa bahay ni Lolo Nestor. Huwag kang mag-alala Rheina, maraming nagmamahal sa'yo, pati sa mga netizens, ay milyon ang gustong magmalasakit sa'yo, kaya ipanatag mo na ang sarili mo at mag-aral kang mabuti. Magpakabait ka kay Rhoda at sa buong team Kalingap. Balang araw kapag lubusan ka ng magaling ay magsiselebra ang buong mundo para sa'yo. At alam ko na makakamtan mo yan dahil hindi ka na basta-bastang guguluhin ng Lolo Nestor mo. Maraming salamat sa inyong lahat na mga subscribers ko, at pati na rin sa mga gusto lang manood at ayaw mag-subscribe, dahil patuloy niyong sinusuportahan ang aking munting channel. Magkita-kita po tayong muli sa aking susunod na upload. God bless us all.
Kung nagustuhan ninyo ang video na ito ay pakibigyan naman ako ng isang like at kung hindi pa nakasubscribe ay pakipindot na rin po ang subscribe button. Maraming salamat at abangan ang aking next upload. God bless po sa lahat.